Hi viewers! Ayan nga ano at excited ang aking mga apo at kami ay mamamasyal sa SM Fairview. Ayan nga kasi nga magse-celebrate ako ng aking birthday at kakain lang kami doon. Punta kami doon, kakain lang at mamamasyal konti at pagkatapos ay uuwi na. Ayan, excited sila kasi nga hindi naman sila gaanong nakakapamasyal, hindi sila gaanong nakakalabas ng bahay. So, kaya excited na excited sila na lumabas kasi inip na inip na sila sa bahay namin. At yan nga, no, hindi na ako nag-video kanina nung sumakay kami ng bus kasi medyo umulan. Yan, kaya hindi ko nilabas ang aking phone, baka mabasa. At ayan na nga, nakarating na kami. Naglalakad kami, no? Naghahanap-hanap kami ng aming makakainan. Which is, ang gusto lang naman talaga ng mga apo ko ay Jollibee. So, ayan. Punta kami sa kanilang fast food. Eh, wala namang Jollibee pala doon. So, pumunta kami doon sa may upper ground. Yun, doon pala nakalagay yung Jollibee. Doon pala sila naka-area, nakapwesto. So, ayan nga ano, at binibidyohan ko, kumakain na yung mga apo ko. Tuwang-tuwa sila sa kanilang order, no? Ang paborito at walang kamatayang Chicken Joy. So, ayan, umorder din sila ng spaghetti at saka french fries. Kaya, ayan, tuwang-tuwa sila. At okay naman, no, masaya ang lahat. At gusto ko lang magpasalamat, no, sa mga anak ko, sa mga apo ko, at sa anak kong lalaki. At pagkatapos nga namin kumain, no, laro naman sila. Nagpunta sila dun sa may, yung bang hinuhulugan ng coins. Ayan, yung apo kong isa, pinipilit niyang kunin yung stuffed toys. Eh, sabi ko nga sa kanya, madaya nga yan. Masyado mabigat yung stuffed toys, hindi kakayanin. Pero bandang huli ay nakuha niya rin yung isang stuffed toys. Kaya tuwang-tuwa siya. So, ayun naman. Ito namang aking dalawang malilinggit na apo. Ayan, pinasakay nila dyan. At kunwari ay nagda-drive-drive. No, nakakatuwa naman at lahat sila ay nag-i-enjoy. No, nag-enjoy sila kahapon. Naglalaro. Yan. At ayaw pa nga nila halos umuwi kasi gusto nila maglaro pa ng maglaro. So, ayan. Nakakatuwa nga yung mga malilinggit kong apo na yan at makukulit.
Yan, gustong-gusto nila yung ganyan, no? Magda-drive-drive. Tapos itong isa naman. Ayan. Nakakatuwa din pagmasdan kasi minsan lang maging bata, no? At hindi na nila yan maibabalik, no? So, dapat pag bata pa, katulad ng mga ganyan, no, pasayahin natin. Minsan, ilabas-labas naman natin. Kasi katulad nga yung mga yan, hindi gaanong nakakalabas yan, hindi gaanong nakakapasyal. So, nakiusap sila na mamasyal na lang daw instead na maghanda. So, mamasyal na lang at kumain na lang sa labas. Kaya, ayan, pinagbigyan ko naman at malayo nga lang sa amin. So, ayan. Ayan pa, andyan pa rin sila. Naglalaro pa rin sila dyan. Yung hinuhulug-hulugan, yung mga coins. No, hinuhulug-hulugan nila. Yan. Ito naman dalawa kong anak, gustong-gusto nilang kunin yan. Ay, napakalaki niyan. Hindi nila kayang kunin yan. Kasi mabigat yan. Bibitaw agad yung ano. Eh, ito namang isa kong apo, tuwang-tuwa naman siya dyan. Ayan o. Tuwang-tuwa naman siya dyan. Parang, tingin ko lang, parang niloloko <laughs> lang siya niyan eh. Niloloko lang siya ng laro na yan. Tapos, yan, ilalagay niya yan, pupunta yan doon sa taas, tapos babagsak sa kanya. Hanggang umabot na yung oras na mag-stop na. Tapos na yung kanyang laro. Ganun lang naman yan. Ayan na yung mga bola na lalaglag. Tapos ilalagay niya ng ilalagay, ibabalik niya yan sa butas. Pupunta din ulit yan doon sa taas, hihigupin. So parang pinapagod niya lang yung sarili niya. Hanggang sa umabot yung time na huminto na yan. Ganun lang naman yung laro na yan. Enjoy na enjoy siya sa laro niya na yan. So, ayan. Pumasok naman yung isa kong apo, eh, sinita sila kasi bawal pala yun na magdadalawa dyan. Ito naman, dito ulit tayo, balik ulit tayo sa mga malilinggit kong apo. Ayan. Laro-laro sila dyan. Nag-i-enjoy. Ayan, si Aliyah Ava. Ayan, ang laki na agad ni Aliyah Ava, parang kailan lang. At ayan nga, binidyohan ko na yung buong paligid ng upper ground. Upper ground ba yan o ano na yan? Third floor, second floor na yata yan eh, kung hindi ako nagkakamali. So ayun yung aking mga apo.
Ayan, pagkatapos maglaro, picture-picture sila bago kami umuwi. At humingi pala ako ng pasensya kasi napakaingay ng background. Merong mga manok na tumitilaok, maingay. So, sa gabi din kasi maingay, may mga nagpapatugtog. So, ngayon lang talaga ako pwedeng mag voice over. So, ayan, maraming salamat sa panunood ng aking video. So, ayun lang ang aking mai-share sa ngayon. Thank you and God bless.